So, ayan na to na yung ating lechon. So, ready na for ano, lunch. Magpapakain na tayo. Magandang araw mga kabuhid. Welcome back again to our channel. So, sobrang aga ng gising nila. So, ito na yung final event dito sa uh, lugar ng aking asawa. Ang aga nila gumising dahil ano na, magluluto na sila ng mga uh, ano, panghanda ngayong piyesta. So happy fiesta, Purok Uno, Gango, Ozamiz City. Ayan si admin, oh, napuyat. Magpuyat ka sa sayaw. <laughs> Ayan sila. Yung mga rekado.
Oh, kulang pa tong ahos.
Ayan si mama. Malakas si mama. Magaling na. Ayan po yung ating uh, porlechon. Lalagyan na ng mga rekado dahil uh, isasalang na. Ayan yun po yung mga nalasing kagabi sa Disperas. Bisperas. Ayan. So mamaya maya to, marami ng tao dito. Ayan. Mamaya mapula na to pag naisalang. So pupunta muna kami ng bayan at bibili pa kami ng ano, karning baka. Ayan. Si N N. Saan si Koy Koy? Ah, Koy Koy ah. Ah, si Koy Koy, ang aso ni Mama. Kalambing yan. Hmm, san san ah. Katulog sa duyan. Pupunta muna sa bayan, bibili kami ng karning baka. Let's go. Maya tayo balik dito. Ayan, nagbili kami ng baka. Oh, karning baka pang bulalo.
Karneng baka.
Pandagdag santa. Pang beef stick. Ayaw kasi kumain ni Mama ng ano, baboy.
Baboy.
Saka si auntie. Kapatid ni Mama din. Dalawang kapatid. Ah. Hindi magkain ng baboy.
Kaya na uy.
Yan. Ito yung humba ni Mama. Ayan. Ang sama na isa? Humba gihapon. Ah, dalawang ano?
Humba.
Dalawang kalderong humba ni Mama.
Humba.
Ayan. Si Mama lang katimpla.
Kani luto.
Alright. Alright. Luto daw, luto. Yan. Dito tayo sa may lechon. Ito yung lechon natin. Yan.
So, ayan na to na yung ating lechon.
Ana ana long.
So, ready na for ano,
Aw gawas?
lunch. Magpapakain na tayo.
Manong nawala man lagi silang ayan log. Manguli.
So, ready na rin yung ating kanin.
Busog na to.
Yung lechon, no?
Dili ni taas ang
Oh! Okay. Wala man.
Magkuha ta og sudlanan ani. Kato siguro.
Oh, kana oh.
Para sa bitsa, usa ba? Aw gani. Oh, sa kanding. Sorry.
So, ayan, mag-start na ng pakain. Happy Fiesta, Gango. Ang dami ng tao. Nakaabang. Ang dami ng tao. Kain po tayo. Happy Fiesta. Kain na, Col. Yan, ganito yung pista dito. Ang daming bisita, maraming handa. Ayan oh. Mga kasama ni Papa na driver. Ayan, ganito yung pista dito mga kabuhid. Ayan oh. Alright.